Hindi napigilan ng pagkakakulong sa International Criminal Court si dating Pangulong Rodrigo Duterte na muling mahalal bilang pinuno ng Davao City. Higit anim na raang libong boto ang nakuha ng dating Pangulo sa pagkaalkalde. Landslide victory laban sa dati niyang cabinet secretary na si Karlo Nograles na merong higit eighty thousand na boto. Ito ang pagbabalik ni Duterte bilang lider ng lungsod matapos ang halos isang dekada. Para sa ilang Dabawenyo, buo pa rin ang kanilang suporta sa pamilya Duterte kahit may hinaharap na kaso ang dating Pangulo.
Alam namin na nandyan na yung mga anak niya at si Baste. Ah, alam namin na kapag hindi pa siya makapag ano sa pagka-mayor, nandyan naman yung si Vice.
Naramdaman ko ba na napamahal po sa amin si Duterte, lahat-lahat kami.
Sa Davao City, nagkalat ang mga Duterte sa iba't ibang posisyon. Ang bise ng dating Pangulo, ang anak na si Baste. Ang anak naman na si Paolo magbabalik bilang kongresista sa unang distrito. Ang anak naman ni Paolo na si Omar panalo bilang second District Representative habang nangunguna ang isa niya pang anak na si Rodrigo Duterte the second sa pagkakonsehal sa unang distrito.
Mostly, ma'am, about health, ma'am. Yung wala pa nagawa ng ano, lolo ko. Yes, ma'am. Kasi ang kanya eh, peace and order.
Pagdating naman sa usapin ng dinastiya, ang sagot ng apo ng dating Pangulo na si Rigo.
Depende lang kasi sa mga tao eh, kung sino gusto nila. Kami, mag-ano lang kami. Kung uh, sa mga taga Davao, kung gusto nila na kami pa rin, ang pamilya namin, eh, patuloy lang pa rin kami.
Samantala, kinilala naman ni Vice President Sara Duterte ang resulta ng Senate race. Sa isang pahayag, sinabi ng bise na bagamat hindi raw ito ang kanilang inaasahan, patuloy nilang pananagutin ang gobyerno. Una nang sinabi ng Vice Presidente na pinag-uusapan na ng kanilang mga abogado ang panunumpa ng ama na nakakulong sa the Netherlands. Wala rin daw legal na problema dahil pwede naman humalili sa dating Pangulo ang nanalong bise na si Baste. Matatanda ang sinabi ng COMELEC na ang Interior and Local Government Department na ang magdedesisyon kung paano gagampanan ni Duterte ang tungkulin. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus, Davao City.